Hello guys, for today's video ay nandito na naman tayo sa Kaufland. Maggo-groceries tayo dito. Ano? Bibili tayo ng kamatis tsaka gulay. Yan o, lettuce oh, fifty-five cents. Mura na to. No, meron sa fifty-five cents yan. Tapos sa kamatis, two point six nine per kilo. Mga ganito oh. two point six nine. Hindi yan ang bibili natin. Dito tayo sa kabila. Ito, oh, one point six nine. Kalating kilo, two, four, six, seven. Ito na lang yung pito. Oh, one point six nine. Kalating kilong kamatis. Ayan. May kamatis na tayo. Yung one point two five. Ah, tuktok. Sa Pringles, three point four nine. Ah, hipon, no? two twenty-nine sa hipon. Walang nakasale ngayon, ah. Walang nakasale sa mga isda. Sa hipon, two twenty-nine per kilo. Mura ng mga manok, oh. Yung hita, two point one nine. Doon tayo sa liampo. three euro nineteen cents. Mura na yan. Ayan, nakabili tayo ng isang kilong liampo. three euro nineteen cents ang kilo. Ang binayaran natin is three point four six. Sobra sa, sa isang kilo. Bibili tayo ng lettuce. Gagawin natin panggulay. Tapos bibili tayo ng patatas. Ilalaga natin to. Bibili na lang tayo ng patatas. Meron pa pala akong spinach. Yun ang gagawin natin sa nilaga. one sixty-nine per kilo. Bili tayo. Dalawa. Yun. Yun, twenty cents. Dalawang piraso. Bibili na rin tayo ng ating pambaon para sa Lunes, oh. one euro eighty-five cents lang, oh. four hundred twenty grams. Masarap to. Ang sarap nito. Kunin na natin. Dahil sa Lunes, panggabi na tayo.
Ay, meron pang nakasale dito. Titingin tayo banda dito. Marami din nakasale dito sa may salamin dito eh. Yung thirty percent giniling, one point two three. Ayaw ko yan. May nakita ako dito para siyang meatballs. Yan. Bili tayong ganito. Para siyang meatballs. one euro lang. Dati siyang two euro forty-nine cents. Yan, dalawa na. Yan, two euro. Yan natin. Ayun guys, wala na tayong bibilhin dito. Pupunta naman tayo sa city center. So ayan guys, tapos na tayong maggroceries sa Kaufland. Ngayon naman ay pupunta tayo ng city center. Ah, magtingin-tingin tayo ng mga damit dito sa New Yorker at mga masyal din tayo. Ayan, naglalakad na ako ngayon dito papuntang C Center. Ayan. Kakababa ko lang ng bus, galing tayo ng Kaufland. Ayan, malapit lang kasi yung C Center at saka yung Kaufland, magkalapit lang. So isang sakay lang ng bus, isang station lang. Ayan. Maaga pa naman para umuwi na tayo. Ayan guys, nandito na tayo sa C Center. Pupunta muna tayo ng Lidl. Bibili tayo ng ice cream. Napakainit kasi ngayon, no? Kaya kailangan nating mag-ice cream. Tapos papasok tayo dito sa C Center. Maaga pa, siguro mga three P M pa lang. Tsaka wala naman tayong pasok bukas. Sunday. Diyan lang tayo sa dorm bukas. Higa-higa, pahinga, rest day. Dahil sa Lunes, panggabi na tayo. Yan, dito na tayo sa Lidl. Dobrodošli. Ayan. Pasok tayo dito. May masarap din na tinapay dito, eh, no? eighty-nine cents, oh. Ay, hindi masarap yung pizza na yan. Mga matigas lang ang mga tinapay dito, eh. Donut, oh. twenty-nine. May mga chicken din dito sa, sa loob ng Lidl. Grabe, oh, six point nine nine euro kalahating kilo. Pero naka-marinade na. Pang barbecue, oh.
Ito na lang pala, chocolate flavor, oh. Ayan, two euro nineteen cents. twelve, sixteen. Ah, kanina, siyang siya, oh. Ayan guys, nakabili na tayo ng ice cream sa Lidl. two euro nineteen cents lang. Napakamura na nun. At, at masarap din yon, chocolate. Ngayon ay pupunta na tayo sa Sea Center. Ah, grabe, ang init na ngayon dito sa Croatia, guys. Summer na summer na. Pupunta muna tayo sa New Yorker. Baka may makita tayong nakasale na damit. Papasok muna tayo dito. Kapag may nakasale dito, bibili tayo. ten euro. Ganitong damit, oh, ten euro. Long sleeve, ten euro na. Ay, wala na yung mga ibang jacket. Tinanggal na, oh. Mga sando na lang mga nandito, oh. Dahil mainit na ang panahon ngayon. five euro pag sandong ganito. Smog, five euro. Napakamura na itong hoodie na to, oh. four euro ninety-nine cents. Parang gusto ko, ah. Oh, pampasok ko. Kunin natin tong large. Tingnan muna natin. Ayun, four euro ninety-nine cents. Smog ang tatak niya. Dati tong twenty euro. So ayan guys, sinukat ko na to. Kasyang-kasya sa atin. Large ang size niya. four euro ninety-nine cents. Ayan, oh. Kukunin ko na. Pampasok natin kapag panggabi tayo. Ayan.
Ang daming nakasale ngayon dito sa New Yorker, oh. Ang daming mga damit. Tapos mga jacket, oh. Ito, five euro na lang, oh. Napakamura. Para siyang tupa yung kanyang tela. Oh. Ganda na ito, pwede na sa akin. Ganito magandang mamili dito sa New Yorker. Kapag nakasale. Kapag summer. Yung mga jacket nakasale. Maganda rin to. fourteen ninety-nine yung Econo. Ganda kasi yung Econo, eh, no? So tara guys, babayaran na natin tong jacket natin. Yan, five euro. Pipila na tayo dito sa counter. O, di ba, oh? May bagong jacket na naman tayo. Color cream, South Explorer. Ganda, oh. So ayan guys, nakabili na naman tayo ng isang jacket dito sa New Yorker. four euro ninety-nine cents. Ganda, oh. Diba? So ayan guys, pauwi na tayo. Tapos na tayong maggrocery at bumili ng jacket sa New Yorker. Ang naggroceries natin ngayon is ten euro eighteen cents sa Kaufland. At bumili din tayo ng ice cream sa Lidl, two euro twelve cents, one liter. At sa New Yorker naman, nakabili tayo ng isang jacket, five euro. Napakamura na guys. Ayan, maglalakad na tayo ngayon papuntang bus stop. Sasakay tayo ng bus number one one five. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!